Mga kaidol, maayong hapon, mga kaidol, oh. Oh, naa mi diri karon sa Kiwalan, mga kaidol, kay nag-relax kami diri, mga kaidol, kay kusog kay ulan, mga kaidol, oh. Nami diri aning tindahan, mga kaidol, kay ulan man kayo, nagpasilong sa mga kaidol. Napasilong mi kay dala pod pabugnaw, mga kaidol. <laughs> Oh, ako mga kauban, mga kaidol, oh. Oh. Longkoy kayo, mga idol, kay ulan kuno kayo. Oh.
Bugnaw kayo, bugnaw.
Bugnaw kayo, ang beer may bugnaw, dili ang ulan. <laughs> Oh, naray mo tayo, mga idol, oh.
Ako lang nag-slip.
Oh, daplin ra ni highway, mga idol. Oh. Daplin sa highway ni among gi pasilungan kay kusog kay ulan, mga idol. Oh, basa-basa gyud taon mi, mga idol, pero basa-basa po naman sa pera ni ba. <laughs> Oh, bugnaw man kayong panahon, mga idol, di bugnaw po kayong beer, mga idol. Oh, makabuslot lag bulsa. <laughs>